Mula sa tanghaling tapat hanggang sa ikatlo ng hapon, ang dilim sa buong lupain nang makita ng ina si Jesus. Ang imahe ng Muerte Jesus de la. Mamaya po ay magiging maluwag na tayo pagka nakaalis na yung iba. Inuulit ko po, medyo kalong ng Birheng Maria ang walang buhay na katawan ng kanyang anak na si Jesus. Matapos itong ibaba sa krus, ang kaganapang harinawa nga po, ang inyong pagsama sa prosesyong ito ay maging sanhi ng patuloy na paglapit natin para sa ating Panginoon. Sa muling pagkabuhay ng ating manunubos, ang koronang tinik at ang mga pako na nasa kamay ng mahal na ina ay simbolo ng pinagtagumpayanan ni Kristo ang kamatayan. Dahil dito, ang buong sanlibutan. Nicodemo. Si San Nicodemo ay isang Pariseo at pinuno ng mga Hudyo. Dapat Jose de Arimatea ay ang lalaki na nagbigay ng kanyang sariling libingan para kay Jesus at tumulong sa ministeryo ni Jesus. Si, Su- si Susana ay nabanggit sa Ebanghelyo na Santa Marta at Santa Maria. Nakakatandang kapatid siya ni Maria ng Betanya. Si Lazaro ay ang kaibigang binuha. Marta at Lazaro ay magkakapatid. Mga kilalang mga kaibigan at tagasunod ng ating Panginoong Hesus, ang kanilang tahanan ay madalas dalawin ng ating Panginoon. At ngayon naman po ay si Santa Maria ng Betanya. Siya ay ang bunsong kapatid ni na Marta at San Lazaro. Mga mabubuting kaibigan ni Jesus, siya ay nakatira kasama ng kanyang mga kapatid. Siya ay asawa ni Cleophas, na kapatid ni San Jose, na asawa ng mahal na Birheng Maria, na ina ni Jesus at ina ni Santiago Menor. Ibig sabihin, Santiago Bata at ni Jose ni Santa Maria Salome.
Sino si Santa Maria Salome? Siya ang naging malaking kapalaran ni Santa Maria Salome ay ang pagkakasama niya sa ating Panginoon. Isa siyang butihing babaeng naglilingkod at tumutulong kay Jesus sa mga apostol, at siya ang asawa ng mangingisdang taga-Galilea na si Zebedeo. At ina, at ina ni na Santiago Mayor at Juan Evangelista. Dalawa sa mga apostoles ng ating Panginoon. Kabilang din si Santa Mar- Santa Salome sa mga babae. Ang imahe ni Santa Juana, Esposa de Cusa. Si San
Malawak yan. Lalo daw pagdating din sa simbahan. Dapat bilang mo pa.